Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, let's talk about new products and new release ng mga local brands. Recently, grabe, January pa lang, may mga pasabog na sila. Alam mo yun, parang umpisa pa lang, ratatat na agad. Ano pa sa February, ay February na pala ngayon. Ano pa sa March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kaloka, diba? So if interested ka sa mga bagong release ng mga local brands ngayon, then just keep on watching. Ah, pangit ang tono. So, yun na nga mga sis, ito yung mga bagong nirelease ng mga local brands natin nung January and semi-February na din to mga sis ha. Papakita ko sa inyo, isa-swatch ko, tatry natin gamitin sa mukha ko kahit may makeup na ako ngayon. Tatry natin tong mga to para masabi ko sa inyo kung worth it ba siya or sakto lang or wag nyo nang bilhin. Okay? <laughs> So, tara, simulan na natin kasi madami-dami siya. So, first mga sis, dito tayo sa eyeshadow palettes ni Strokes. Oh my gosh, kumapit kayo. Kumapit kayo kasi ito pa lang, umpisa pa lang, may sasabihin ako. Alam ko may ongoing giveaway na ako sa TikTok ngayon, di ba mga sis? So, follow nyo ako doon kasi every month talagang nagpapag-giveaway ako doon. Pero, dito sa YouTube, dito lang sa YouTube tong giveaway na to ha. Kasi syempre, first love ko kayo. First love! Baka magselo si TikTok. Pero anyways, ayun nga. Dito sa TikTok, magpapag-giveaway ako ng dalawang ganto. As in, isa nito and isa nito. Okay? Kasi nagpa-send si Strokes ng dalawang ganto. So, isa lang naman tong set ng mata ko. Kaya, isi-share ko na lang sa inyo yung isa pang ganto. So, may isang ganto, may isang ganito. Okay? So, mag-comment kayo dyan sa baba. Sa baba. <laughs> Kung anong mas bet nyo, itong si Luxe Metallics Pro Palette or itong si Neutral Matte Pro Palette, okay? So, isang mananalo nito and isang mananalo nito. And syempre, dadagdagan ko na din ng onting iba pang makeup yung mga to, okay? So, comment kayo dyan and bakit nyo deserve na manalo nito. Okay. And syempre, panoodin nyo na din yung iba ko pang mga videos dito sa YouTube and pa-like and comment na din. Okay? So, yun lang yung kailangan nyong gawin. And syempre, dapat nakasubscribe kayo, di ba? I-announce ko mga sis yung magiging winner nito sa broadcast channel ko sa Instagram. So, i-follow nyo ako dyan. May broadcast channel ako kasi dun ko i-announce kung sino mananalo dito. Okay? So, tama na tayo sa giveaway. Dito na tayo sa product. Kasi baka mamaya hindi nyo naman pala bet, di ba? Pero ako, bet na bet ko siya. Ang ganda niya. Yung formula niya. Actually, yung packaging niya parang Dior, di ba? Para siyang Dior. Wait, hanapin natin si Dior. Para siyang si Dior. <laughs> Diba? Parang yung packaging lang naman. But yung pinaka-quality niya, mas maganda pa nga actually itong kay Strokes compared dito kay Dior. Kasi yung kay Dior, parang saktuhan lang yung formula ng eyeshadow nila. Pero ito, yung eyeshadow ni Strokes, boom boom pow talaga. Papakitaan ko lang kayo, swatch natin siya. Ito yung metallic ha. Ganyan siya. Swatch natin lahat na. Huwag na tayo magtipid.
Ayan, swatch ko lang ha, mga sis. Ay, <laughs> ang dami pala masyado. Lima lang pala daliri ko. Pero anyways, ayan, ganyan siya. Sobrang ganda niya, mga sis. Sobrang ganda ng mga shades niya. So, papakitaan ko kayo mamaya niyan. Gagamitin natin siya. Tapos, ito naman yung mattes nila. Neutral to. Meron sila nung isa na nirelease nila, limited edition yon. Ewan ko kung may stock pa nun. But ito, hindi to limited edition. Ayan. Sobrang nice. Pwede siyang pang everyday. Pwede siyang pang party-party mo, mga sis. Ayan siya. This is their Neutral Mattes Pro Palette. Okay? Ayan. And then, ito naman is yung Luxe Metallics Pro Palette, mga sis. Ayan. Ganda, diba? Sobrang good quality talaga. Tara, try na natin. By the way, mga sis, bago ako mag-start ng mag-eyeshadow, kasabay na itong dalawa na to, nag-release sila ng eye makeup brushes. Ayan. Extension to ng mga brushes nila. Pang mata naman, mga sis. Ang gaganda, I swear. Tas sobrang lambot niya. Pinaka-favorite ko, mga sis, itong L17. As in, talagang mabilis ang ganyanan lang. Mamaya papakita ko sa inyo. So, ayan. Dito muna tayo sa matte. Ito yung gagamitin ko pang transition shade lang muna. Ito yung L17 na sinasabi ko sa inyo, mga sis. Oh, diba? Ang dali lang. Ito yung pang mabilisan na brush. Pag gusto mong pak, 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 boom lang. Ayan, oh. Oh, diba? Bongga. Bilis lang. Tapos, kukuha ko nitong medyo light brown nila. Number 15 na brush. Oh, ayan. Bugs. Tapos, kuha lang ako ng darker na brown. Hindi ko na mapakita mga sis kasi parang hindi ko tatanggalin tong papel. Para maiba naman yung look natin. Ayan. O, diba? Hindi siya blend. Bugs. Loko. <laughs> Diba? Ang ganda ng pigment niya. Saktong-sakto lang. Hindi siya super pigmented. Hindi din siya yung walang kwentang eyeshadow. So, pwede mo siyang ma-build. Alam mo yun, ma-layer mo siya. Hindi siya nakaka-intimidate gamitin na parang pagkasalpak mo eh, ay, parang alam mo yun, wala nang room para ma-adjust siya. Ito meron. Kaya ang ganda niya, mga sis. I love it. And gamitin natin yung shimmers. Oh my gosh, ano kaya gagamitin ko? Ito muna. This one. Gamit ko yung brush number 10. Ganda. Look at that. Party na ako, mga sis. Punta lang ako ng MOA mamaya. Ganda na yung eye makeup natin. Look at that. Fresh! And then yung lightest shade. Ito.
Perfect. Look at that. Ganda. Diba? Oh my gosh, mga sis, ganyan ang eye makeup natin today. Ang ganda, in fairness. Look at that. Gawin ko lang kabila, balikan ko kayo. Halaka, ayan na nga mga sis, sinasabi ko sa inyo, pag nag-eyeshadow talaga ako, na minsan nabigla na lang siyang napapatodo, kahit dapat very natural lang gagawin natin. But <laughs> anyways, mga sis, masasabi ko lang sa inyo, very bugs tong dalawang palettes na to. So, alam niyo na gagawin nyo, comment lang kayo dyan kung anong mas bet nyo. Si Luxe Metallics or si Neutral Mattes ang pipiliin nyo. Then, pipili na lang ako dyan sa end ng February siguro, okay? So, ayan. Super bugs to. Next mga sis is from Vice Co. Nag-release sila ng brow collection. Actually, nawawala yung isa, yung brow shaper ko. Hindi ko alam kung saan ko nailagay, pero hahanapin ko na lang. But ito yung dalawang favorite ko na product sa kanila. Mas pinaka-bet ko talaga sila. Itong brow, ano tawag nila dito? Brow Curve on the Daily. Itong brow pencil. Gamit ko siya ngayon, yung natural brown. So, swatch ko lang sa inyo. Dalawang shade lang siya. Isang ash brown. Ano ba? Dalawang shade lang. Tsaka natural brown. Si natural brown, yung pinaka-bet ko. Gamit ko siya ngayon. Ayan. So, this is, tignan niyo ba? This is ash brown. This is natural brown. Natural brown yung gamit ko ngayon. Sobrang bush niya. As in, super bet na bet ko to. Highly recommend this. Then this one, if ayaw mo nung parang laminated na laminated talaga, tas gusto mo na may tint din yung brows mo, then you can use this. Very nice siya. Hindi siya yung katulad ng mga brow tint na makalat pag in-apply mo. Ito, very tamang-tama lang yung product na nadidispense niya. Itong applicator na to, very perfection. Ang shade na pinili ko dito is natural brown. So, meron din silang ash brown partner nito. So, mas perfect sa akin si natural brown. Mas fresh ang tignan. Ayan. <laughs> So, dun sa brow collection, mas bet ko yung brow curve talaga nila. Next naman is from Sassy Color. Sobrang bugs na tong laminator na to, mga sis. Hindi ko lang siya magamit ngayon kasi may gamit na ako. But this one, pwede mo siyang alternative for Absidy if walang stock or namamahalan ka kay Absidy. Then go try the Sassy Colors kasi halos same-same lang sila ng atake. Eh, mas affordable pa to. So, this one is a books for me. Next naman is from Teviant. Nag-release sila ng bagong shades ng kanilang Velvet Drops. Ayan, may 6 shades silang nirelease. Swatch ko lang dito sa arm ko. Wait lang. So, these are the 6 new shades. Ang gaganda, diba? So, this one is Bonbon. This one is Goth. This one is Vanessa. This one is Amaretto. This one is Saiti. And then last one is si Lizzie. Pinaka-favorite ko dito sa 6 new shades is si Goth.
Kala niyo lang nakakatakot pero sobrang fresh-fresh niyan mga sis, I swear. Pag na-blend mo siya sa cheeks and sa lips mo, perfection talaga. Then, this one, si Amaretto, fresh lang, gamit ko siya ngayon, 'di ba? Very natural lang yung atake. Then, last na favorite ko is si Lizzie. Mauve Perfection siya. As in, siya yung gamit ko sa Japan all the way. All the way talaga. Basta ang ganda and very long wearing to mga sis. You can use it sa cheeks, sa lips, and also sa lids kung hindi ka, alam mo yun, monolid or hindi oily or pawisin yung lids mo, perfecto sa'yo. So, ayan, sobrang ganda niya. Gamit ko ngayon is si Amaretto. Then, next, mga sis, nag-release si Chuchu Beauty ng napaka-cute na heart lip duo. Kamusta naman? Ayan, meron tayo nung 5 shades niya. And alam mo yun, kinuha ko lang ulit kay Natalia yung isa kasi nakatago na talaga to sa kanyang makeup kit. Pero para mapakita ko sa inyo, ayan, ito siya. Sobrang cute niya. Like, tignan niyo siya, oh, ganyan siya. Nung una, kala ko talaga inhaler siya. Pero ayan, pag ganyan, boosh. Diba? Sobrang cool. Tapos isang side is matte. Then the other side is luminizer. Ayan, this is the matte one. And then, ayan, wait lang. Ito yung luminizer. Ang cool, diba? Sobrang cute. Pang bagets na bagets talaga siya. Parang feeling ko pinapadala na lang nila is ako, pero para kay Natalia ata siya. Charot. So, ayan, swatch ko lang muna siya dito, mga sis. This one is Never Too Much. Ito yung matte. And then this one is yung luminizer. Super nice ito sa lips, mga sis. Then this one is Ready to Play. Ayan, ito yung matte. Ito yung luminizer niya. Ito yung favorite ko. Ready to Play. Then this one is Here to Shine. Ito yung matte. Ito yung luminizer. Ang ganda din yan, mga sis. Then this one is Out and About. Sobrang nice din ito, mga sis. Oh, boom. And last, yung mga mahilig sa red dyan, Life of Party. Ayun siya. Very red na red. <laughs> So for me, mga sis, sobrang bugs niya talaga as in. Pinaka-bet ni Natalia is this one, yung Never Too Much. Then ako, ang pinaka-favorite ko is si Ready to Play. So lalagay natin sa lips ko yan ngayon. Ayan, this is yung matte. Ang iksi lang talaga ng applicator niya. Nabibitin. Ay, oh my gosh, yung luminizer pala yung nalagay ko. Wait, burahin natin. Ay, pala sabi ko parang ang glossy niya. <laughs> Ito na yung matte. Take two. Ito na yung matte. Ayan. Ganda niya. Parang velvety feel siya. Bugs. Ganda ng matte. Then, ito yung luminizer. Sobrang cute lang talaga ng packaging pero ang iksi niya.
There you go. O, diba? Ang ganda. Bagay siya sa look ko ngayon. Sa mata natin. Sa mata natin. Ang ganda. Boogs. Then, ito, mga sis, ang daming lip product nakakaloka. So, may nag-release si Muse ng kanilang gloss balm and also si Detail ng kanilang lip luster. So, kay Muse muna tayo. Sobrang dami. Meron siyang 6, tama ba? 2, 4, 6, 6 shades. Ang pinaka-bet ko dito is si 1989. Mamaya, papakita ko na lang dito yung video from TikTok nung swatches kasi ang hirap yung i-swatch isa-isa ulit. Baka ma-damage na yung labi natin, <laughs> mga sis. Pero ito, papakita ko sa inyo si 1989. Ganyan siya, mga sis. May metal siyang applicator. Tapos ganyan. And ang lamig sa labi kasi nga dahil sa metal. <laughs> This one, sobrang lightweight niya. Mas lightweight siya kay Rhode. Kino-compare kasi siya kay Rhode, di ba? Same, same halos yung effect since lip peptide siya. Pero again, this one, mas lightweight siya. And meron siyang metal applicator. Ayan, sobrang nice nito, mga sis. If gusto mo yung mga lightweight na lip peptide or lip treatment, then go for this one kay Muse. So, ayan, papakita ko dito mamaya yung video ng swatches niya. This is Mon Cherry. Ganda. This one is clear. Yung scent niya is coconut vanilla ata. Tama ba? Ganda din. Next is Antoinette. Parang my lips but better lang. Diba? Bugsh. Next naman is Duchess. Nice din. Ang fresh. This one is 1989. Super nice. Parang ito yung pinaka-bet ko so far. And last is Mademoiselle. Sobrang bet to. As in, mga sis, alam nyo yan. Yan yung mga bet ko. So, ayun. For this one, bugsh to sa akin si Muse. Next naman is si Detail Lip Lusters, mga sis. Kung bugsh sa akin si Muse, mas super duper bugsh to. Kasi kung i-compare silang dalawa, mas winner sa akin si Detail talaga. Mas dikit siya kay Rhode, which is perfect sa akin kasi gusto ko talaga si Rhode eh. Tapos, yung applicator niya, yung metal applicator niya, mga perfection. Hulmang-hulma sa labi ko. Ang sarap niya sa labi. Oh. Tapos, ilalagay ko ulit yung swatches dyan, mga sis. Pero, i-swatch ko sa inyo yung pinaka-favorite ko na shade sa kanila. Actually, lahat sila maganda. As in, walang katapon-tapon. Pero, pinaka-pinaka-pinaka-favorite ko, kailangan kong pumili. Si Sorbet talaga. Wait. Okay, so ganito yung applicator niya. Mas gusto ko to kasi mas hulmang-hulma siya. Ayan ko ha. Ayun o. Ang sarap-sarap niya sa labi. Mas perfect siya sa lips ko. Ayan. Look at that. Ang ganda nitong shade na to. Pero lahat talaga mga sis ang ganda. Makikita niyo dyan sa video mamaya. So, ayan. Look. Diba? Sobrang ganda niya. I love it. Ayan. So, this is Gelato.
Parang it's calling me. <laughs> Ganda din. This is Jelly. Ganda din, oh, mga sis. Shade ko yung mga ganyan. Jelly. Love it. This one naman is Punch. Ano siya? Poppy Red. Ganda din. Pag fresh-freshan, di ba? This is Punch. This one naman is Sorbet. Oh my gosh, ang ganda din. Look at that. This one is Pink Slush. So, parang pink nude siya. Ay, maganda rin. Ano ba yan? Parang lahat ng apat maganda. So, ayan. Super books na itong dalawang to. Pero mas books na books sa akin si Detail. Then, last but definitely not the least na bagong product is from, actually, hindi siya bagong-bagong product. Talaga, nag-extend lang sila. Like, meron silang mga shades talaga. Gumawa lang sila ng sheer na powder foundation. Ayan siya, from BLK. Ito pa rin yung powder foundation nila. Sheer lang siya. Gamit ko siya ngayon. Makikita niyo na very flawless lang niya. Very smooth. Parang wala tayong pores at all, di ba? Look at that. Maganda siyang pang-set, pang-fix, maganda siyang pang-set ng powder. Maganda siyang pang-setting and fixing talaga ng makeup. Look at that. O, diba? Fresh, fresh lang. And invisible siya, so carry boom boom siya sa lahat talaga, mga sis. So, push to for me. So, ayun mga sis, sa mga bagong products ng ating mga local brands. Grabe, January pa lang yun ha. Ganun na agad yung bitawan nila. Nakakaloka. Pero comment kayo dyan, mga sis, kung anong mga nabetan nyo, mga binili nyo na din, and yung mga plano nyo palang bilhin, go for gold, ilista nyo na yan dyan sa comment section. Gusto ko din malaman kung ano yung mga bet nyo, and kung ano yung mga mabubudol ko sa inyo, or kung ano yung mga nabudol ko sa inyo, o, diba? So, ayun lang mga sis. And again, yung giveaway for this one, comment lang kayo kung anong mas bet nyo dito sa dalawa. Then, pipili na lang ako sa inyo sa end ng February, okay? Pang YouTube giveaway lang to, okay? So, yun lang mga sis. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!